For today's video kalapatids. Tara, silipin natin mga kalapati natin. Tara. Silipin natin mga ibon natin to kalapatids. Tara. Ito sila kalapatids. Ito sila. Ito pa rin mga natin kalapatids. Bagong pares nila kalapatids. Ano ba yung pares kalapatids? Pag ano, hindi pa sila binag, pinagbi-breed. Soon kalapatids, ito yung apit din din kahit ang pakay pa-breed. Ito yung susunod ang breed kalapatids. Kalapatids. Rin naman din kahit ang kalapatids. Yung anak nila kalapatids, ito na sila. Yung mga anak nila kalapatids. Malaki na sila kalapatids. Kunin natin yung isa kalapatids. <clears throat> Ah, pinanina kalapatids. Pininganak nila kalapatids. Sila kalapatids. Siya kalapatids. Siya kalapatids. Siya kalapatids, oh. Malaki siya kalapatids. Siya kalapatids. Tingnan natin dito siya kalapatids. Yung kulay niya kalapatids. Ito yung kak kalapatids. Kalapatids, ito tayo. Ito kalapatids. Hmm. Ito pa rin update ulit kalapatids sa anak ng blue bar natin. Ito pa rin. Siya kalapatids. Ah, ito yung anak niya. Ito yung lalaki kalapatids. Ayan. Ah, ang likot niya kalapatids. Ayan.
Ayan, kalapatids, oh. Malaki yung ilong niya kalapatids, oh. Yung ilong niya malaki. Siya kalapatids. Kalapatids, ito yung kulay niya kalapatids. Ayan. Kulay niya kalapatids. Ito. Siya kalapatids. Ayan. Siya kalapatids. Ayan. Ano sa kalapatids? Ayan. Ayan siya. Ito yung cock. Kalapatids. Eh. Yung kulay niya kalapatids. Parang ano siya, blue bar o blue check kalapatids. Ano kalapatids. Ito yung lalaki kalapatids. Ayan siya kalapatids. Kalapatids. Ito yung lalaki. Ayan siya. Ito yung kalapatids. Ayan siya kalapatids. Ayan. Ito na yung anak ng blue bar natin. Ayan. Yung isa kunin natin. Kalapatids. Ito naman yung isa kalapatids. Ayan. Ito naman yung isa kalapatids. Kalapatids. Ito yung kapatid niya kalapatids. Ito yung babae. Ayan. Blue shark siya no kalapatids. Ayan o. Blue check. Kamukha yung mama niya kalapatids. Ayan o. Yung mama niya kalapatids. Kamukha niya. Ayan kalapatids. Ayan. Sila. Ayan o. Sila. Ayan sila kalapatids.